No extermination.
Yeah.
Para bang pinapalabas niya yung previous government, previous administration is puro extermination ang ginagawa.
Mhm.
Kung puro extermination, eh, paano, anong nangyari doon sa 1.6 million na nag-surrender and exterminate ba namin yun? Hindi naman. Paano, ano nangyari doon sa 130,000 na arestado, na nakakulong na sa mga kulungan, na hirap na hirap tayo magbinti ng kulungan dahil punong-puno na ng mga arestadong mga drug offenders? And exterminate ba natin yun? Hindi naman.
So parang naparinggan.
Yun lang pa lang, para bang dandahan siya naniwala na sa narrative ng mga gustong siraan talaga ng husto yung drug war, kung gano'n na no extermination. Eh bakit ito bang administration na ito ngayon nila, wala bang namatay sa drug war? Eh mayroon mang sinabi sa nagpa-fact check na 700 plus ang namatay. Di ba? Oh, so ibig mong sabihin, extermination yun.
Pero Senator Bato, ang claim, yeah. Ang claim po niya doon sa kanyang SONA ay bloodless drug war.
Yes.
Yun yung phrase niya doon, Senator.
Oo, nasaan yung blood nung 700 na namatay? So, paano pala yun? Natunaw ang blood noon nung 700 na namatay during this administration.
Mm.
So, you cannot claim ano, totally and absolutely kaya yung kiniklaim natin na ganyan bloodless, because when you say war, pag gira yan, meron talaga at meron matatamaan dyan. Pero ay, alam ko, alam nyo, that this war, eh, war. Hindi ka pwede mag-wage ng anti-drug campaign kung hindi ka makipaggera sa mga sindikato. Ano, eh, bibibihin mo yung mga kwan, mga pusher, bibibihin mo yung mga drug trafficker, yung mga drug lords. So,
Mm.
eh kayo, kung ikaw pulis ka, binabaril ka ng kwan, ng drug offender ng sindikato, hindi ka lalaban. O, so yun nga, mayroon nga namatay sa kanila, 700 plus during this administration, di ba? So, hindi mo talaga masasabing bloodless na wala.
Okey. So
Otherwise, kung sabihin mong bloodless, wala kang ginagawa.